Uy pare, alam mo ba na may keso sa mundo na may libo-libong buhay na uod sa loob? At kinakain pa talaga nila ito habang gumagalaw. Ito ang Casu Marzu. Galing pa sa Sardinia, Italy. Paano nga ba nila ito ginagawa? Kukuha sila ng normal na pecorino cheese, tapos sadyang lalagyan nila ng cheese fly eggs para mangitlog. Hihintayin nila na kumain ng uod sa loob hanggang maging super soup na yung keso. Totoo ba to? Is it true, Tom? Oo, at proud na proud pa ang mga taga Sardinia dito. Sabi nila, kapag tumalon pa yung mga uod hanggang fifteen centimeters ay sariwa pa raw ang mga ito. Kapag tumigil na, ay expired na. Haha. Pero teka, ban to sa Europe at iba pang mga bansa. Kasi pwede makapasok ang uod sa bituka mo at magdulot ng butas, literal na intestinal damage. Kung bibigyan ka ng sampung milyon, kakainin mo ba ito? Comment agad. Oo o huwag talaga. Like and subscribe para sa ating